Sa ilalim ng makulimlim na kalangitan, naglalakad si Grace sa maputik na daan patungo sa isang liblib na baryo sa paanan ng bundok. Ang ulan ay tila naglalaro sa kanyang balikat, bumubulong ng malamig na hamog sa kanyang balat. Sa bawat hakbang, ang kanyang sapatos ay lumulubog sa basang lupa. Ang putik ay dumidikit sa kanyang mga paa na parang pilit siyang pinipigilan sa pag-abante. Ngunit hindi siya tumigil. Hindi niya maaaring tumigil. Pakiramdam niya ay may hinahanap siya. Isang bagay na hindi niya maipaliwanag, ngunit alam niyang kailangang matagpuan. Ang hangin ay may daladalang amoy ng basang damo at usok ng kahoy. Sa di kalayuan, may naririnig siyang mahihinang tahol ng aso. Ngunit higit sa lahat ay nangingibabaw ang tunog ng ulan na bumabagsak sa mga dahon ng puno. Sa gitna ng katahimikan ng bundok, ang tunog na ito ay parang musika, isang paalala na kahit sa gitna ng kalungkutan, may ritmo ang buhay. Hindi niya alam kung bakit siya narito. Isang linggo lamang ang nakalipas, nasa gitna siya ng magulong syudad, nakaupo sa kanyang opisina, nakatitig sa walang laman na screen ng kanyang laptop. Ang bawat araw noon ay tila ulap, walang hugis, walang direksyon. Sa edad na 30, pakiramdam niya ay nawawala siya. Parang naligaw sa isang kalsadang hindi niya sinadyang pasukin. Isang gabi, habang nakahiga sa kanyang kama, bigla niyang naramdaman ang bigat ng lahat. Kailangan niyang umalis. Kailangan niyang hanapin ang kanyang sarili. At ngayon, narito siya, sa gitna ng ulan at bundok, sinusubukang hanapin ang sagot sa tanong na ni hindi niya maipahayag ng buo. Sa di kalayuan, napansin niya ang isang maliit na kubo na yari sa kahoy at pawid. Ang usok na umaakyat mula sa bubong nito ay tila kumakaway sa kanya, naghahatid ng pangako ng init sa gitna ng basang mundo. Lumapit siya, ang kanyang puso ay bumibilis, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa kakaibang pakiramdam ng pag-asa. Pagdating niya sa harap ng kubo, sumilip siya sa loob. Isang matandang lalaki ang nakaupo sa isang mababang bangko. May hawak na tasa ng mainit na tsaa. Ang kanyang mga mata ay puno ng karanasan, ngunit may isang uri ng liwanag na tila nagiging pananggalang laban sa dilim ng ulan sa labas. Napansin siya ng matanda at ngumiti. "Halika," sabi nito, sabay turo sa isang bakanteng upuan sa tabi ng kalan. "Mukhang basang-basa ka na." Nag-alangan si Grace sa una, ngunit ang lamig ng hangin ay mabilis na nag-udyok sa kanya na pumasok.
Umupo siya at iniabot sa kanya ng matanda ang isang tuwalya. "Salamat po," sabi niya. Ang kanyang boses ay halos hindi marinig dahil sa tunog ng ulan na bumabagsak sa bubong. "Anong ginagawa mo rito sa gitna ng ulan?" Tanong ng matanda habang inaabot ang isang tasa ng mainit na tsaa sa kanya. Hindi agad nakasagot si Grace. Paano ba niya ipapaliwanag ang dahilan ng kanyang paglalakbay? Paano niya sasabihin na hindi niya rin alam kung ano ang hinahanap niya? Sa halip, ngumiti siya ng mahina at sinabing, "Naglalakbay po ako." Tumango ang matanda, tila nauunawaan ang mga salitang hindi binigkas. "Minsan ang paglalakbay ay hindi tungkol sa pupuntahan, kundi tungkol sa kung paano ka makarating doon," sabi nito. Ang boses ay mababa ngunit puno ng lalim. Habang nag-uusap sila, napansin ni Grace ang mga bagay sa loob ng kubo. May mga lumang larawan sa dingding, mga larawan ng bundok, ng mga ilog, at ng mga tao na tila nagtataglay ng sarili nilang kwento. Ang bawat sulok ng kubo ay may bakas ng isang buhay na payak, ngunit puno ng kahulugan. "Nakatira po ba kayo dito mag-isa?" Tanong ni Grace. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa mga larawan. Tumango ang matanda. "Oo, matagal na akong dito. Iniwan ko ang syudad ilang dekada na ang nakalipas. Masyadong magulo roon, masyadong mabilis ang takbo ng buhay. Dito, may oras akong huminga. May oras akong makinig." "Makinig?" Tanong ni Grace. Ang kanyang kilay ay bahagyang nakataas. "Oo," sagot ng matanda. "Makinig sa ulan, makinig sa hangin, makinig sa sarili." Tumigil ito, parang sinadya ang katahimikan. "Minsan, ang sagot na hinahanap natin ay hindi natin maririnig dahil masyado tayong abala sa ingay ng mundo." Napaisip si Grace. Totoo nga, sa syudad, palaging may ingay, ang busina ng mga sasakyan, ang ingay ng mga tao, ang tunog ng mga cellphone. Ngunit dito, sa gitna ng bundok, ang katahimikan ay parang isang yakap, isang paalala na minsan, ang kailangan mo lang gawin ay makinig. Habang patuloy ang kanilang pag-uusap, biglang lumakas ang ulan. Ang tunog nito ay tila isang bagyo. Ang bawat patak ay parang hampas sa bubong ng kubo. Napansin ni Grace ang pag-aalala sa mukha ng matanda.
"May bagyo yata," sabi nito. "Kung gusto mong magpatuloy bukas, kailangan mong maghanda. Hindi biro ang daan sa bundok kapag ganito ang panahon." Tumango si Grace, ngunit sa loob niya, nararamdaman niya ang kaba. Hindi lang dahil sa bagyo, kundi dahil sa kanyang sariling paglalakbay. Ano ang naghihintay sa kanya sa dulo ng daang ito? At higit sa lahat, handa ba siyang harapin ang sagot, ano man yon? Sa labas, ang ulan ay patuloy na bumabagsak. Ang bawat patak ay parang isang hamon. Ngunit sa loob ng kubo, ang init ng kalan at ang mga salita ni Mang Romeo ay nagbibigay ng isang kakaibang aliw. Sa kanyang puso, unti-unting sumisibol ang isang munting pag-asa na marahil ang sagot na hinahanap niya ay hindi nasa dulo ng daan, kundi nasa bawat hakbang na kanyang tinatahak. Makulimlim ang hapon nang marating ni Grace ang paanan ng bundok. Ang kanyang payong ay halos wala ng silbi sa lakas ng ulan, at ang kanyang bota ay basang-basa na sa putik. Sa kabila ng lamig na gumagapang sa kanyang balat, tuloy pa rin siya sa paglalakad. Hindi niya alam kung ano ang hinahanap niya, pero ang alam niya, kailangan niyang lumayo. Sa lungsod, lahat ay mabilis. Mabilis ang tao, mabilis ang oras, mabilis ang buhay. Pero ang puso niya tila naiwan sa likod, naghahanap ng hininga. Sa di kalayuan, napansin niya ang isang kubo na tila sumilong sa lilim ng mga punong kahoy. Mula rito, may usok na umaakyat sa bubong, senyales ng apoy na nagbibigay init. Lumapit siya, nanginginig at nag-aalinlangan. Baka wala namang tao. Pero bago pa man siya makalapit ng husto, isang matandang lalaki ang lumabas. May hawak na tabo ng mainit na kape. "Magandang hapon, Hija," bati nito, sabay ngiti. Ang kanyang mukha ay bakas ng karanasan. Malalim ang mga linya sa noo, ngunit may lambing ang mga mata. "Mukhang napadpad ka sa ulan. Halika, magpainit ka muna rito." Hindi na nagdalawang isip si Grace. Ang lamig at gutom na nararamdaman niya ay mas malakas kaysa sa kanyang pag-aalinlangan. Pumasok siya sa kubo at agad siyang sinalubong ng amoy ng usok ng kahoy at sariwang kape. Sa isang sulok, may maliit na kalan na nagbabaga at sa ibabaw nito may takuri na kumukulo.
Ako si Mang Romeo, pakilala ng matanda habang iniaabot ang isang tasa ng kape kay Grace. Ikaw, anong pangalan mo? Grace po, sagot niya. Mahina ang boses. Salamat po sa pagpapatuloy. Galing po ako sa lungsod. At ewan ko po, parang gusto ko lang pong maglakad. Tumango si Mang Romeo. Tila nauunawaan ang hindi nasabi ni Grace. Minsan, ang pinakamahirap na lakad ay yung hindi natin alam kung saan tayo pupunta, sabi nito habang naupo sa isang kahoy na bangko. Pero alam mo, Hija, minsan ang sagot ay hindi sa pupuntahan, kundi sa mismong paglalakbay. Tahimik si Grace. Ang ulan sa labas ay tila naging mas malakas. Ang tunog nito ay parang musika na bumabalot sa kanilang dalawa. Nagsimula ng magkuwento si Mang Romeo tungkol sa kanyang buhay noon sa lungsod, kung paano siya nagtrabaho ng husto para makuha ang lahat ng materyal na bagay na akala niya'y magpapaligaya sa kanya. Pero sa huli, napagod siya. Naiwan siyang walang saysay, kahit pa napapaligiran siya ng yaman. Iniwan ko ang lungsod, Hija, patuloy ni Mang Romeo habang nakatingin sa apoy. Pumunta ako rito, sa bundok, para hanapin ang sarili kong kapayapaan. Sa una, mahirap. Wala akong alam sa buhay sa baryo. Pero natutunan ko, sa katahimikan ng lugar na ito, maririnig mo ang boses ng sarili mong puso. Habang nakikinig si Grace, naramdaman niya ang bigat ng kanyang dibdib. Ang mga sinabi ni Mang Romeo ay sumasalamin sa kanyang nararamdaman. Sa lungsod, pakiramdam niya ay wala siyang halaga, kahit pa sinubukan niyang maging perpekto sa mata ng iba. Pero paano nga ba matatagpuan ang sarili sa gitna ng kaguluhan? Biglang lumakas ang ulan at kasabay nito, ang hangin ay tila humahampas sa dingding ng kubo. Napatingin si Grace sa bintana. Ang dilim ng langit ay parang salamin ng kanyang sariling isip. Magulo, hindi makita ang liwanag. Ngunit sa kabila nito, naroon si Mang Romeo, tahimik at kalmado. Tila sanay na sa ganitong uri ng bagyo. Hindi naman mawawala ang ulan, Hija, sabi ni Mang Romeo, na tila nabasa ang iniisip ni Grace. Pero kung matutunan mong tanggapin ito, makikita mong may ganda rin sa bawat patak. Sa sandaling iyon, nagkaroon ng pilit na ngiti si Grace. Ngunit sa kabila ng ngiting iyon, naramdaman niya ang bigat ng tanong na bumabalot sa kanyang isipan. Kaya ba niyang tanggapin ang ulan sa kanyang buhay?
Sa paanan ng bundok, sa isang liblib na baryo na tila itinago ng kalikasan mula sa abala ng mundo, naroon si Grace, basang-basa, nanginginig sa lamig, at tila nawawala hindi lamang sa daan, kundi pati na rin sa kanyang sarili. Malamlam ang hapon at ang langit ay nagbabadya ng mas malakas pang ulan. Sa kabila ng kanyang takot, nagpatuloy siya sa paglakad. Ang mga yapak niya'y lumulubog sa basang lupa. Ang bawat hakbang ay tila nagpapabigat sa kanyang dibdib. Sa di kalayuan, napansin niya ang isang maliit na kubo. Ang usok na umuusok mula sa bubungan nito ay nagbigay sa kanya ng bahagyang ginhawa. Lumapit siya, kumakatok ng mahina habang ang ulan ay bumubuhos ng walang tigil. Ang pinto'y bumukas at tumambad sa kanya ang isang matandang lalaki, si Mang Romeo. Ang kanyang mukha ay kulubot na, ngunit ang kanyang mga matay puno ng liwanag na tila kayang basahin ang kaluluwa ng sinumang makaharap niya. "Pasok ka, Hija," wika ni Mang Romeo. Ang boses niya ay banayad, ngunit may bigat ng karanasan. "Mukhang malayo ang nilakbay mo." Sa loob ng kubo, natagpuan ni Grace ang simpleng kaginhawahan. Amoy ng kahoy na nasusunog sa kalan, init ng apoy na sumasalubong sa kanyang nagyeyelong balat, at ang tunog ng ulan na bumabagsak sa bubong na kawayan. Umupo siya sa isang upuang kahoy, ramdam ang gaspang nito sa kanyang mga palad. "Ano ang nagdala sa'yo dito, sa gitna ng ulan at sa dulo ng daan?" Tanong ni Mang Romeo habang inaabot sa kanya ang isang tasa ng mainit na salabat. Hindi agad nakasagot si Grace. Sa halip, tinitigan niya ang tasa. Ang usok nito'y umaakyat, tila inakit siyang magmuni-muni. "Hindi ko alam," sagot niya sa wakas. Ang boses niya ay halos isang bulong. "Parang nawawala ako. Hindi ko alam kung anong hinahanap ko. Pero alam kong hindi ko iyon mahahanap sa syudad." Tumango si Mang Romeo. Parang nauunawaan niya ang mga salitang hindi nasambit ni Grace. "Minsan, Hija, ang nawawala ay hindi talaga nawawala. Nakatago lang. Kailangan mo lang huminto at hanapin ito sa tamang paraan." Napatingin si Grace sa matanda. "Kayo po, paano niyo nalaman kung saan niyo gustong mapunta?" Ngumiti si Mang Romeo, ngunit ang ngiting iyon ay may halong lungkot. "Noong bata pa ako, sa syudad din ako nakatira. Akala ko noon, ang yaman at tagumpay ang magbibigay ng kahulugan sa buhay.
Pero habang tumatagal, naramdaman ko ang bigat ng kaguluhan. Ang ingay, ang mga pangarap na hindi akin, ang mga inaasahan ng iba na pilit kong tinutupad. Hanggang sa isang araw, iniwan ko lahat. Dinala ko ng mga paa ko dito, sa lugar na ito, kung saan ang katahimikan ay nagbibigay ng sagot. Tahimik si Grace, iniisip ang sinabi ni Mang Romeo. Ang tunog ng ulan ay tila naging musika sa kanyang pandinig. Ang bawat patak ay parang nagpapalambot sa kanyang puso. Pero hindi ibig sabihin na lahat ng sagot ay nasa bundok, dugtong ni Mang Romeo. Minsan ang sagot ay nasa loob mo lang, nakatago sa ilalim ng lahat ng takot at pag-aalinlangan. Habang sinasabi ito ni Mang Romeo, biglang humangin ng malakas. Ang ulan ay tila naging galit, bumubugso sa bubong ng kubo. Tumayo si Grace at lumapit sa bintana, tinitingnan ang kalikasan na tila sumasalamin sa gulo ng kanyang isipan. "Paano kung hindi ko mahanap ang sagot?" Tanong niya, halos hindi naririnig sa lakas ng ulan. "Ang sagot ay hindi sa paghahanap, Hija," sagot ni Mang Romeo. Ang boses niya ay nananatiling kalmado sa gitna ng bagyo. "Nasa pagtanggap. Tanggapin mo ang sarili mong hindi perpekto. Tanggapin mo ang ulan, ang bagyo at ang araw. Kapag natutunan mong tanggapin ang lahat ng iyan, doon mo makikita ang hinahanap mo." Sa labas, ang bagyo ay tila nagiging mas malakas. Ngunit sa loob ng kubo, naroon ang init at liwanag. At sa puso ni Grace, may kaunting liwanag ding nagsisimulang sumiklab. Sa ilalim ng makulimlim na kalangitan, bumabagsak ang ulan ng walang patid, tila ba'y dinadala ng kalikasan ang bigat ng mundo sa lupa. Nakatayo si Grace sa gilid ng makipot na daan. Ang kanyang payong ay nag-aalangan sa lakas ng hangin. Ang kanyang bota ay nakabaon sa putik at ang malamig na ulan ay dumadaloy mula ulo hanggang balikat. Hindi niya maalala kung kailan siya huling nakaramdam ng init. Ang tunog ng ulan ay parang musika, malungkot ngunit magaan. Tila may sinasabi, ngunit hindi niya maintindihan. Sa malayo, napansin niya ang isang maliit na kubo na gawa sa kahoy, bahagyang natatakpan ng mga puno. Napilitan siyang lumapit, umaasang makahanap ng masisilungan. Pagkarating niya sa kubo, isang matandang lalaki ang nakaupo sa isang bangkong kahoy malapit sa pintuan.
May hawak itong tabakong umiikot ang usok at ang kanyang mga mata ay tila sanay sa pagtanaw sa malayo. Parang nakikita ang higit pa sa abot ng ulap. "Magandang hapon po," bati ni Grace, nanginginig sa lamig. "Pasensya na po, pero maaari po bang makisilong dito?" Tumingin ang lalaki sa kanya, bahagyang ngumiti at tumango. "Halika, hija. Ang ulan ay hindi pipili ng hahampasin, kaya dapat marunong tayong maghanap ng kanlungan." Pinapasok siya ng matanda at tinuro ang isang upuan malapit sa isang maliit na kalan na may apoy. Amoy kahoy ang hangin na may halong init ng usok. Ang kubo ay simple. Isang mesa, dalawang upuan, at isang lumang larawan na nakasabit sa dingding. Ngunit sa kabila ng kasimplehan nito, may kung anong payapang pakiramdam na bumalot kay Grace. "Ako si Mang Romeo," pakilala ng matanda habang nagbubuhos ng mainit na tubig sa isang baso. "Ikaw, anong ginagawa mo sa lugar na ito sa ganitong panahon?" "Grace po," sagot niya, tinatanggap ang baso ng mainit na salabat. "Naglalakbay po ako. Pero sa totoo lang, hindi ko alam kung saan talaga ako pupunta." Tumawa siya, ngunit puno ng pait ang kanyang boses. "Parang wala na po akong direksyon sa buhay." Tahimik na tumango si Mang Romeo, tila iniintindi ang bigat ng mga salitang iyon. "Alam mo, Hija," simula niya habang tinitingnan ang bintana kung saan ang ulan ay patuloy na bumubuhos. "May panahon sa buhay ko na ganyan din ako. Akala ko, ang sagot sa mga tanong ko ay nasa magulong syudad, sa trabaho, sa pera, sa tagumpay. Pero habang hinahanap ko ang lahat ng iyon, naliligaw ako palayo sa sarili ko." Napatigil si Grace, nakatingin sa kanya. "Paano po kayo nakahanap ng sagot?" Ngumiti si Mang Romeo, ngunit may lungkot sa kanyang mga mata. "Hindi ko nahanap ang sagot sa labas. Nahanap ko ito nang tumigil ako sa paghahanap at nagsimulang makinig. Dito sa bundok, sa ilalim ng ulan, sa katahimikan ng kalikasan, doon ko narinig ang sarili ko." Habang nagsasalita si Mang Romeo, naramdaman ni Grace ang bigat ng kanyang dibdib na bahagyang lumalambot. Ngunit bago pa siya makapagtanong, biglang lumakas ang ulan at ang hangin ay nagdala ng malamig na dampi sa kanilang balat. Sa likod ng kubo, narinig ang tunog ng mga sanga na nababali sa lakas ng bagyo. "Parang may paparating na mas malakas na bagyo," sabi ni Mang Romeo. Tumayo upang isara ang bintana.
Minsan, hija, ang unos ay hindi natin maiiwasan. Pero tandaan mo, kahit gaano kalakas ang ulan, palaging titila ito. Habang pinagmamasdan ni Grace ang matanda, naramdaman niyang may sinasabi ang kanyang mga salita na higit pa sa ulan sa labas. Ngunit sa kabila ng init ng kalan at ng mga salita ni Mang Romeo, naroon pa rin ang malamig na tanong sa kanyang puso. Kaya ba niyang harapin ang sarili niyang bagyo? Makulimlim ang kalangitan. Ang mga ulap ay tila nagsasama-sama upang magbabadya ng isang malakas na ulan. Sa paanan ng bundok, ang lupa ay basa na sa patak ng tubig, may bahid ng putik sa bawat hakbang ni Grace. Ang kanyang payong ay pilit nilalabanan ng hangin, ngunit hindi maitatangging nababasa na rin ang kanyang balikat. Puno ng pagdududa ang kanyang isipan habang tinutunton ang makipot na daan papunta sa baryo. Bakit nga ba siya naririto? Ano ang hinahanap niya? Walang sagot, kundi ang bigat ng kanyang mga hakbang. Sa kabila ng ulan, napansin niya ang isang maliit na kubo sa gilid ng daan. Ang usok mula sa bubong nito ay tila nag-aanyaya ng init sa gitna ng ginaw. Sa kanyang paglapit, narinig niya ang tunog ng kahoy na nasusunog, ang mahina ngunit tiyak na pagpitik ng apoy. Lumabas mula sa kubo ang isang matandang lalaki, si Mang Romeo. Sa kanyang suot na lumang sombrero at nakangiting mukha, tila siya ang mismong larawan ng payak na pamumuhay. "Aba, hija, mukhang basang-basa ka na. Halika't magpahinga muna sa loob," anyaya ni Mang Romeo. Walang pag-aalinlangan, pumasok si Grace at naramdaman agad ang init ng kalan. Ang amoy ng nasusunog na kahoy ay sumilid sa kanyang ilong, at ang lamig na kanina'y bumabalot sa kanya ay unti-unting napalitan ng kaunting ginhawa. "Salamat po," sabi ni Grace. Mahina ang boses, halos hindi marinig dahil sa patak ng ulan sa labas. Napansin ni Mang Romeo ang bigat sa kanyang mga mata. "Ah, mukhang hindi lang ulan ang bumabagabag sa'yo, hija," sambit ng matanda habang inaayos ang isang tasa ng mainit na salabat. "May hinahanap ka ba?" Hindi agad nakasagot si Grace. Tila ang tanong ay mas mabigat kaysa sa ulan na bumabagsak sa labas. Sa halip, tumingin siya sa bintana, pinagmamasdan ang ulap na bumabalot sa bundok. Napansin ni Mang Romeo ang kanyang pananahimik, kaya nagsimula siyang magkwento.
Alam mo, Hija, ako'y dating taga-syudad. Noon, ang buhay ko'y puno ng ingay. Trabaho rito, negosyo roon. Pero dumating ang araw na parang wala nang saysay ang lahat. Iniwan ko ang magulo kong mundo at napadpad dito. Sa simula, mahirap. Walang kuryente, walang mga bagay na nakasanayan ko. Pero dito ko natutunan ang halaga ng paghinga, ng pagtigil. Hindi lahat ng tanong kailangang sagutin agad. Minsan, kailangan mo lang maramdaman ang hangin, ang ulan, ang sarili mo. Sa ilalim ng ulan, ang bawat salita ni Mang Romeo ay tila pumapalo sa puso ni Grace. May bigat ang mga ito, ngunit may dalang liwanag. Ang kanyang mga mata ay napuno ng luha, hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa dami ng emosyon na tila matagal nang nakatago. "Paano niyo po nalaman kung ano ang tamang gawin?" Tanong ni Grace. Pilit na hinahanap ang sagot na matagal na niyang gustong marinig. Ngumiti si Mang Romeo, ngunit ang ngiti niya'y puno ng karanasan at lalim. "Hindi ko alam. Hanggang ngayon, hindi ko alam. Pero natutunan kong tanggapin na ang buhay ay hindi palaging may sagot. Ang mahalaga, alam mong huminga, alam mong magpahinga, at alam mong magpatuloy." Sa labas, unti-unting lumakas ang ulan. Ang tunog nito ay parang musika sa katahimikan ng kubo. Si Grace, bagamat hindi pa lubos na naiintindihan ang lahat, ay naramdaman ang kakaibang ginhawa. Ngunit sa kanyang puso, may tanong pa rin, ano nga ba ang hinahanap niya? Ang sagot ay tila nasa kanya na, ngunit hindi niya pa ito lubos na maabot. Sa pagitan ng ulan at init ng kubo, naramdaman niya ang simula ng isang bagay na bago na.